Hello mga kababayan. Guys, gusto ko lang kayong i-correct na hindi pastor si Quiboloy. Actually, siya ay leader ng sindikato. Kasi guys, kung papakinggan natin yung mga allegations o mga testimonya ng mga nag-aakusa sa kanya, kung talagang uh, magmumuni-muni tayo, malalaman natin na hindi talaga pastor tong si Quiboloy. Siya talaga ay leader ng isang sindikato. Paano naging sindikato, guys? Eto, ah, siya, nambibiktima siya ng mga kabataan nung una pa lang ha. Alam nyo, sa totoo lang guys, dati nagtrabaho ko sa Magallanes, two thousand four. May mga umaakyat na ng bus. Tapos, kasi uh, lagi ako nung sumasakay sa bus. Tapos, hindi pa ganyan ang mga babaan ng mga ano, bus. Di ba ngayon meron ng ano, EDSA Carousel? Kumbaga, uh, ang mga babaan malapit doon sa mga ano, M R T. Dati kahit saan lang bumaba ang bus, pwede magbaba, magsakay. May mga sasampa ng mga kabataan na uh, magbibigay ng mga paninda na pastillas o tap may sulat. At ano, eto dati nang sinasabi to ng mga uh, driver ng mga bus na yon, na yun ay kay Quiboloy. Pero syempre dati guys, ah, hindi pa naman pumuputok o hindi pa naman sumisikat ang pangalan ni Quiboloy. Parang nagkibit-balikat lang ako, hindi ko alam kung sino yun. So, de, ang tagal na nun, di ba? twenty years ago. So, si Quiboloy guys ay isang leader ng sindikato na nambiktima ng mga kabataan para manlimos sa kanya, di ba? Tapos ah, pinagpapanggap pa niya ng mga pipe at saka bingi para kaawaan daw. Tapos ah, pinagtitinda niya ng mga bibingka o tap, di ba? Tapos guys, itong si Quiboloy, may mga goons. Kumpleto eh, parang sa pelikula, may mga utusan siyang goons na pagka mga hindi sumunod itong mga uh, tauhan niya, mapababae, mapalalaki, eh sasaktan. Tapos si Quiboloy guys, biruin nyo ha, sa kanya pala ano, nakaisip na itong mag-asawa dati na yung nakasuhan na nanamantala dito sa katulong, di ba? Na sinasabi na yung pinapakain siya ng sili, tapos yung mata niya pinunasan ng ano, sili at yung ari niya. Ito pala si Quiboloy, ito yata ang pinaka-model na mag-asawa na yon. Nasa vlog ko rin yun guys eh, kung gusto nyo, check nyo, hanapin nyo. Etong si Quiboloy pala, ah, yung isang bao daw, no? Eh, ano, punong-puno daw yun ng sili, ipapu- ipupunas dun sa mata. Tapos pakakain sa'yo, tapos aano sa ari mo.
Diba? Mahigit pa sa sindikato to eh. Tapos yung mga titiwalag na gustong uh, magkaroon ng bagong buhay, dahil nga si Quiboloy, ano siya eh, yung forced labor, no? Tapos uh, pinagtatrabaho, pinagtatrabaho niya to mga kabataan na to, na syempre may mga pangarap to, na sila nagtatrabaho tas hindi sinasahuran, yung mga tumitiwalag ipapapatay. Meron palang mga goons to na tagapatay, tagabugbog nung mga gustong umal- umalis na dito sa kanyang ano, poder o dito sa ano na to. Ah, uh, actually hindi yung samahan eh, hindi mo masasabing samahan eh. Kasi ano sila eh, hindi naman nila alam na ang pangako ni Quiboloy sa kanila, papaaralin sila, di ba? May pangako ng magandang buhay. Tapos saka hindi naman pala matutuloy na sila ipag-e-enrollin doon sa ano, eskwelahan na sinasabi, no? Na pag-aari daw ni Quiboloy. Bagkus ay yung mga taga Davao, idinala na dito sa ano, uh, Maynila para mamalimos. Tapos yung mga ito binibigyan ng kota. Tapos pag hindi naabot ang kota, eh may mga ano, katumbas na kaparusahan. Di ba guys, kung tutuusin, ano to talaga, goons tong si Quiboloy, hindi siya pastor. Kasi biruin nyo guys, yung mga kababaihan naman, ah, akala ko twelve years old yung pinakabata. Pero, pero lumabas dito sa F B I na ano pala, eleven years old, biruin nyo guys, ah, bubot na bubot. Maski anak nyo to, maski kapatid nyo to, gawan to ng kahalayan ni Quiboloy na ganun, di ba? Eh talagang mapapatay mo si Quiboloy eh. Pero si Quiboloy guys, ah, naniniwala ako, meron na yung ano, parang private army. Meron na siya mga bayaran na halimbawa kung sino ang target na ipapapatay niya, eh talagang gagawin. Dahil nga, kumbaga ito yung hindi mo alam kung nahipnotismo o kumbaga man sa isang aso na alagain dahil uh, malaking pakinabang, sila naman yung hindi man sahuran, eh kasama do sa pinapakain ng maayos ni Quiboloy, basta't susundin na pagka merong utos siya na ipapatay, ipabugbog, eh susundin ng mga to. So guys, sinasabi ko sa inyo, kinokorek ko kayo na wag na nating tawagin tong, ako hindi ko tinatawag tong pastor ha. Kayo, wag niyo tawagin tong pastor. Ito ay ano, leader ng sindikato na maraming nabiktima. Biruin nyo, napakayaman din ni Quiboloy. Saan ang galing yung kayamanan niya? Ito yung napagpalimusan ng mga ano, kabataan, di ba? Ah, yung kinita ng mga O T A P, kinita ng mga bibingka, nagkaroling. Tapos ang sabi ni Arlene Stone, di ba, yung maganda na maganda na buhay ngayon nasa Amerika. Pito, yung parang foundation na kuning-kuning ni Quiboloy na kung saan manghihingi ng abuloy para doon sa foundation na yon. So actually guys, Ah, ito palang mga sa ngayon na, na naglipana na, na may mga envelope na pinamimigay. Natuto lang pala to halimbawa kay Quiboloy. Kasi maski nung two thousand four pa, no, sinasabi ko sa inyo na sinabi ng driver na yung mga umakyat na may dalang otap na sinasabi sila yung mga estudyante, suporta sa pag-aaral, kay Quiboloy pala yun. So doon pa lang, doon na nagsimula yung pamimigay ng mga letters, di ba? Na nanghihingi ng limos, o kaya yung letter na sila eh miyembro ng ganong foundation, di ba? So itong si Quiboloy talaga, dapat maparusahan to eh. Dahil nagbalat kayo na pastor-pastor kunyari, pero saan ka nakakita ng pastor lang, siya na rin ang umamin na, na uh, siya ay mayaman, Naka, nagkaroon ng jet, tapos may istasyon pa, diba? Meron pa siyang sariling istasyon niya kung saan pwedeng mapanood, diba? Hindi lang dito sa YouTube, talagang meron siyang ano, sa live T V na mapapanood. Paano nag yumaman ng ganun? Nandoon na rin yung panloloko eh. Kasi yung end of the world daw, yung ibang mga miyembro niya, inutusan niya ibenta yung mga ano, pag-aari, mga bahay, tapos dinonate sa kanya. Diba? Scammer. Scammer na, ah, leader pa ng sindikato, rapist na. So ito yung ano, karakter ni Quiboloy. Ang reputasyon niyang inilabas sa madlang people, siya ay isang pastor. Pero actually guys, isa siyang mamamatay tao, rapist, tapos yun na nga leader siya ng goons, no? Ang pinatakbo niya guys, eh, you know, isang sindikato na siya lang ang nakinabang. Sa totoo lang, siya lang nakinabang. Ni hindi ka nga nakarinig na nagbigay ng mga ano, ayuda o tulong na galing sa dito sa Kingdom of Jesus Christ. Tapos guys, saan ka ba naman nakakita? Nakajet tong hayop na to, na pastor daw kuno. Pero walang maayos na simbahan na mai-represent dito sa Maynila kung saan pwedeng makinig ang mga miyembro ng salita ng Diyos. Siya lang ang nagsasalita eh, itong hayop na to eh. Tapos minsan lang niya magsalita yung gago na yan kasi ang pinasok na niya yung politika. Kung di ba naman tarantado itong putang inang Quiboloy na to talaga, mamumura mo talaga eh. Ewan ko ba, sa totoo lang dapat talagang maparusahan to at talagang mapagdusahan niya yung mga kasalanan niya. Dito sa mga pinagluloko niya, inabuso niya ang kababaihan, pinatay niyang miyembro na gustong lumaya sa kanya. O ayun guys ha, talagang nagngingit-ngit lang ako kay Quiboloy kaya ito blinag ko na nililiwanag ko sa inyo na siya ay isang leader ng sindikato. O dito na lang ako, at hindi siya pastor. O dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!